Boss Toyo, bilhin mo na ito. Oh, ito yung pangil niya, oh.
Wala tayo muna, ano natin. Gasan natin. Gasan mo na natin sa...
Nahukay ko. Eh, yung ano niya, oh.
Gasan mo. Ito natin.
Oh. <laughs> Oh, yung mga pangil niya, oh.
Buto-buto ba?
Sariwa pa. Ito yung nahukay ko sa ano, sa sino ng bahay.
Cemetery.
<laughs> Ito yung mga buto niya. Nahukay ko sa flooring ng ano, lumang bahay. Nahukay ko. Boy Toyo! Boy Toyo! Boss Toyo!
Ah, tinalo ka sa vlogger mo, no? Ah, wala ka.
Ayan na.
Nag-vlog naman.
Mon, oh, ano? Nagbablog ka? Hindi naman ah. Dapat ganito ibablog mo para sumikat ka. Boss Toyo, 1 million. Bilhin mo na to. Pangil to ng ano? Ng chupacabra.
Pangil lang demonyo.
Aswang aswang ka mo, aswang.
Aswang, chupacabra o kaya ano to, yung sigbin.
Mananggal.